<laughs> Enjoy.
Hmm?
Kasla na uncle na dadji vlog ay na dadji ko anay.
<laughs>
<laughs> Sa na dadji nakanti dak. <laughs>
Katawa ka ba? <laughs> Lagog ka talaga.
Ala,
Bisa bagsa di ka tayo ng uncle di tuloy-tuloy mo. <laughs>
<laughs> Tito. Ah, Graham.
Yung ang saya-saya mo tapos iiyak ka niya.
Gawa ni Chef. Ni Chef. Dagita tinaymayat garod, enjoy. Di nagkatakatawa ka damdaman kay mapusi, mapusi man ngipin mo no.
di rabi ata na po, ata po puta kinakadano pero
<laughs>
So,
Hindi mas pagkaakte di rabi iya, ang gana di balintawak ko.
nakawit tayo.
Patitila parang perfecto.
<laughs> ang anak headset di rabi eh.
Pagkatawa ni Tina ajay kwa ni ading na.
Wow,
Wow, ganun.
Ah, pagpilin na kapay, talo.
Sumurt naman, sumurt naman damdaman.
Kailangan na.
Kiwon ah, alangan haan.
Enjoy mo. Tapos
Kasi nga gawin
Hmm, dagit
kagawin din.
ron.
dagiti dagiti chef. Dapat aja taramidem na sidig kagawid din pasungbatin mapasungbatin ni Jericho.
Apay siya gamit si Manligaw.
Kit minagbabaing garod si kan ah, ti mangrugin.
Itudok mo dagusin.
Itutok mo dagos.
Nanowan ti sungbata na.
Kalakalabay mo.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Dagaya mo.
Yan guys, ayan.
Tita, katiktin na po yan.
Apayan, kita ano na lun na, ampay na linay.
Naluton.
Ri na mabalasang ko.
Ayan na oh.
Natin.
Oh.
Bag mo na nga dali.
Ah, Ma'am Neng, tudok mo dagusin.
Madi pa.
Nanawan atras nan.
Ay, tap naman atrasan itudok gulpe.
Hmm, okay sa bayan.
<laughs> Agbartik ka na tara na sumangpet ang pamasarakin din eh.
Bartik ka tano sa mangpet, kalakalabay mo sika.
Oh, siya agpay.
Lalaki ka ano saan? Kung mm, sige, shot mo.
Siya kag shot.
Eh.
First shot mo, sige. Mm, yan, tagay na siya guys. Oh, yan.
Adalag bangki bangking damdaman di balentaw kinuron-turon ka.
Tumag. <laughs> Bayam, tay pasawak na ganyan ti badyaw jay.
<laughs> Do you mo?
Mm, yan.
Ano naman, gano'n ka nakakalas niya.
Tay pasawak yung ti badyaw no basta.
Bunga.
Grahams guys, oh.
O sige, solo. Dua ta, one v one.
Niluluto ng ating chef.
Eh.
Sige! Paigid mo mata.
Jay.
Okay sa ba mo? Tao mo pulutan mo, ano?
Ada aja nih, pwede aja taba jay. Aja patas.
Apa pulutan niya nung minum ka?
Tayo mo siya na.
Awan! Sakto lang ata.
Joke lang, hindi mo ito sasabi ko.
Kikurang sama ta pagkastam ngamin eh. Yan, yan ang ating chef oh.
Natanggal.
Apa ni mamam nga ikatday post ko.
Mm.
Nagi nagimasinding mangyawat ka man. Luto ni chef ata. Asino chef yun? Asino nga chef ding? Daji kwa ajay ading mo anak iksa nakatawaan to.
Ading.
<laughs> Ajay ading mo sa nakatawaan to.
Kilim.
Piki piki ni tatang.
Piki piki lem.
Kilim.
Pikil pikil ko.
Yan. Yan ang ng Graham sa piki piki lem. Hey guys, sa totoo lang alam nyo, nakita ko siya, puman, napansin ko, dumaretso sa C R, ewan kong naghugas.
Bilog bilog.
Ala!
Dugyot mo ng kalmat. Dugyo umat.
Hmm.
Kani umot atay.
Dumari
Alangan nga ikaw kaut ko taubit ko ma.
<laughs> Diyak ka mo nuubo na nun niya nagkinaut na. Basta na pa C R guys.
Sa.
<laughs>
Katawa ka ta dyan. <laughs>
Delikado ka dyan, kakat katawa dyan.
Ang kapay ang kapay tuloy timak na tayo.
Mapusit ang ngipin mo, tala ka. <laughs>
Ay, nagbayag ka mo! Baka one v one ta, kamot na kaya to.
Baigag siya tiya. Taman. Graham sa lugin natin. Nagbaling nga betlog. <laughs> Yan mga lodi.
Nalo?
Yung ginawa. Yung hotdog. Ay, hotdog sa <laughs> yung ano, naging bola-bola yan. Bola. Grahams. Ito yung ano, luto na, yung ginagawa nito kasi ano, Ilagueños kami, Ilagueños.
Okay naman kaya tapos pulutan mo.
Yan. Yan ang lagi kong sinasabi, basta Ilagueños mapagmahal.
Basta wag dalawa.
Oh, basta wag apat, tatlo lang, pwede na yon, ha?
Mm.
Hmm.
Ano mang nanganan ti jingjing
<laughs>
Ano manan?
Amo namin nga minagangaw na, siyempre, ang kami pepaiso.
Tita!
What if totoo pala?
Ah.
<laughs> Overthink ka na. <laughs>
Overthink malalagar.
<laughs> Malala, gar sobra abutin to.
What if? Awan, awan kanya daddy, what if, what if nga yan?
Ay, what if oh.
Wala, walang what if.
Okay, fine, King Chama.
Sino?
Deng, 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 deng.
Sino?
Tutang ngayon ko. Ni! Si Kagaya Mata.
Nangisit ka gaya mo. <laughs>
Madismaya ka.
Padismaya ka gaya mo ya. Ni, kasta ka gaya mo. Nandun perdigan.
Adi, bas illegal na kaki. Next time dun. <laughs>
Anong mata ko nagawa ko nam ko.
Kinam nga siguro ya. Kinam nga.
Aga mo, overthink ka na. <laughs> Ah, Ferrari na talaga yan.
<laughs> Isagad nagara kayo do.
Hi. Eh, dakto pa nakariri.
I- iyan guys ha. Inaano ko yung gawa niya na ano, Grahams. Grahams daw. Pero pikpikil na Grahams yan.
Hmm, pik-pik na yan.
Sakit nagim na no.
Ito yung ano, ito yung ano sa Ilagan. Pag Ilagueños ka rin, lalo na pag, kasi Ilocano kami lahat dito, Ilocano.
Pik-pik nila.
Ang Ilocano mapagmahal, marunong magluto.
Kuya, ito na mata. Kuya Jan?
Masarap magluto. Ganun ang Ilocano.
<laughs>
Kaya mahalin nyo Ilocano.
Kang.
Ready ako?
In short, mahalin niyo ako. <laughs>
<laughs> Ah, tignan nyo. Nagsabi siya, mahalin nyo daw siya. Ano?
Hmm, ang kalo. So, bagbagag.
Oh, mahalin nyo daw siya. Ayan. In short nga, eh, mahalin nyo siya. Pero delikado kayo, baga tanggalin nyo isang ngipin nyo. Ayun, yung pam- mga pamangkin ko to eh, mga mababait.
Hmm?
Pag, pag ano, pagtulog.
Pagtulog.
Ah, mga mababait mga yan.
Nya, mabait na maturog kay gururo.
Yun.
Sorry naman po.
Yung isa doon, pag naghihilik, parang hilik baboy.
Aray.
Kaya ganun.
Ala, nang ila, di na minsan ko na ano aso.
<laughs> Amam, de, amam Len, baga na nga. Kal, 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 abay, agruro, kaslaso.
Aray na.
<laughs>
Aray na. Kuya ko kaya ito nagpa...
Adi, baga nang kal nga i-video, may video nga nagriing mo.
Oy.
No, duwa kayo na lang.
Lahat ng mga sinabi, walang katotohanan ha, walang katotohanan. Enjoy lang, enjoy lang kami.
Eh, merot lang yon.
Ang totoo lang yun, gumagawa si ano, yung chef namin ng Grahams. Yan, gumagawa siya ng Grahams.
Magsabaw na.
Ayan, nilalasing nila yung pamangkin ko. Kasi ligawan niya daw si Jericho.
Apay.
Babae ngayon ang nanliligaw, hindi lalaki. Babae ngayon.
Ayan ka, nagpalit tayo man nga ko. Orahin tayo man ni Jericho.
Yeah.
Ingala tayo mabartikat.
Sige.
<laughs> Agpalit tayo pa
Yan, ganyan ang mag
Hanak mo ka makasurot pa yung
mabakas ka.
ganyan paano magluto ng ano Grahams yan.
tawao na.
Oh.
Luluto ko.
Ay, luto. Paano gawin ang Grahams yan? Paano gawin?
Ay palusik tayo si Panggenggeng.
Ah, nang sakit mang ganyan.
Ganyan kung paano maggagawa ng ano, Ilocano.
Uy, niya, ito na kasi na.
Kasi sabi ko nga, inuulit ko, mapagmahal ang Ilocano, mapagmahal silang Ilocano. Di ba?
Apay sigang kalhaan.
Ah, hindi ako mapagmahal.
Hmm.
Mapagmahal-mahal lang.
Sobrang mapagmahal.
Oh, sobra lang ako mapagmahal.
Kaya nasobrahan ng minahal.
Sila lang mapagmahal.
<laughs>
<laughs> Oh, joke lang yun, ah, joke lang sinabi niya. <laughs> Grahams. Oh, naging bola-bola. Yan. Mga ingredients nandyan na, oh. Puff. Puff, saka katay, saka Sprite.
Kapay.
<laughs> Na.
Desperate na yamot natin kagot.
Ay,
Ay, awan Sprite na. Naglagong iyabay mo ngayon. Ah, Alaska pala, Alaska. <laughs> Alaska.
Kapay.
<laughs> Nagkakatay, katawaan na pa eh. Saka Grahams.
Kapay.
Oh, ganun.
Anya mo minantalay mo.
Yan, masarap yan guys, masarap.
Anya mo mintalay mga kapay una dalawa.
<laughs> Maniwala da garod mate. Di ba mga lodi, hindi kayo maniwala, no? Joke-joke lang.
Is a prank.
Isa prank, marunong mag-joke si ano, lodi nyo.
hmm.
Oh, panoorin ko paano magluto. Ayun, oh. Ay, paano gumawa. Yun, oh. With sayaw pa yan, oh. Kaya ma masarap, oh.
Tingka kate.
With dance-dance pa, oh. Ganyan magluto ang aking pamangkin.
Apang kalam mo yan, awan kay Toy.
Mm.
Nagawat amin natin ni Jan Jan eh.
Ata.
Ata. <laughs>
<laughs> Babae lang gaw at.
Un.
<laughs>
Nawang kayo ka apo, nagawat kan a George.
Mm. With dance-dance ang ginagawa para masarap daw magluto. Ay, maggawa ng ano, Grahams. Ito pwede naman kainin to eh.
Ano naman?
Yan guys.
Hinggan.
Oh, oh. Pa.
Kurang ata ka lang.
Ah?
Wala sipot na musta. <laughs> Kurang ata.
Kurang atoy?
Dua. Dapat.
Ay, dua.
Ay, iso ay pating ngayo ata? Atoy?
Palaman na kan.
Uh, sili ko mati palaman magkamiting nga na. Na, pwede ah. Sili.
Kasi kung makatebra na kan na jalan.
<laughs> Nan ba to?
Para man yung kinikwa, kinikulot.
Guys, ah, niluluto ng mga pamangkin ko. Graham.
Ayun, ajay.
Ay, <laughs> sige ah, ikagala sili.
Yan, Graham. <laughs>
Ay, asin na.
Lot na ka ng peace offering. <laughs>
Ang sarap ng katawa nila na.
Peace, peace offering.
Masaya kami dito guys. Yan ang katotohanan.
Sirak dagos no ka di kwarto.
Masayang masaya.
<laughs>
Ne na Marlene.
Sino ne?
Ikaw lang ikaw sili, asin naman.
Apa iba nagka ni Kulot?
Oo, ka.
Ay, agi ba iba naglang?
Amot kaya ba nagtinggal ko kan?
Uy, hindi ba Ilocano da?
Ano?
Nagpudot mo be, oh, George.
Ang na je.
Nag-electric pan ka ah.
Hindi, nakatutok pa kanya ako.
Ay, siyempre miinom ka arak, natural lang.
Nako, mau mas maulaw ka tano naka-electric pan nga umiinom.
Kita ba, pag sumurot ka ang balintawakin, nagtambli-tambling ka jay. Ipaasawa ka gayon ti ko jay, badyaw.
Gumata agbangus tayo no ba? Eh, i-marinate tayo ulit aja ipas yata na.
Paaso kayo badyaw. Ay, paasawa kayo badyaw.
May si tapar di bangus eh.
Hey!
Tiniwas ti bangus aji ko kumaji, di ba may katsit na yung nag ate.
Sapakan.
Boneless.
Aji ilambong lang lo eh. Aji ipa ikwa dala.
Wants to
I-boil da lang.
Kilawin ka?
stay with me.
Gimas, win. I-boil da lang ayo kasi nagimas.
Ay,
Naka
Mamis ko
do, ay, do.
naka nakakwa kide nakaramanak ta kwa.
Agbirbirok nak binik edji ko agit.
Jay.
Di balintawak.
Sam kansile.
Hmm.
Ay, sa Bro Marlin na ba?
Gimas. Ni mas pulutan na gilo.
Man, man gal, dati kasi nga kilawin talaga kalbangos.
Hmm. Bangos, nagimas ke.
Tanayan ka magkikilo di talipapay di jay lanan.
Ah, ayan guys ha, para matuto rin kayo pagdating ng ano, pag gusto nyong gumawa. Ayan, Grahams.
Magnegosyo.
Pang negosyo, kung gusto nyong anuhin yung mahal nyo, gawaan nyo ng mahal, yung mahal nyo para mas mahalin kayo. Ganyan oh, gumawa oh.
Sana all.
Ay, lagay pala sa gitna to.
Sabi na ko naman
Ayan. Ayan, isa, may isa lang ayay. <laughs> Sunod-sunod datan kita. Uh, puff, lagyan niya sa gitna. Kaya sinasabi ko nga, sili sanang ilagay, di ba guys? Pag kaaway mo yung pinapakain mo, lagyan mo na ng sili. O, ayan,
Rambo-rambol mo di ah.
Kita ka sa bawal, tek sa bawal niya ka.
paikot-ikot mo. <laughs> Sa bawil mo.
Ganyan.
<laughs>
Hindi ka, hindi ka tanang ka. <laughs>
<laughs>